R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mike.
Recorded by Xthunder Gaming.
Juna, hapit na na mag-graduate sa high school. Magbuwag-buwag na unya ta sa college, pero di pa gid ko nimo tubagon.
Tubagon sa unsa?
Kung sugtan ba ko nimo, dili.
Tanaw nimo, Mike. Maayo ka nga sugton ti karon. Basin og lain-lain tag eskwelahan ni college pa.
Nganong di eh. Bahalag unsa man nakalagyo ang atong mga eskwelahan. Basta kay ang importante nga naa tay salig sa usag-usa.
Aw, kasaligan man gid ka ka.
Sobra pa, Juna. Maong please. Sugtan ako.
Mike.
Ako na. Dili ko mo kontra nimo nga naguyab-uyab na ka. Lalaki man ka.
Salamat, ma.
Pero pag-amping lang yun in taon nga dili ka makapamabdos, ha?
Um, ha?
Lisod na. Unsaon na lang imong mga pangandoy. Ug ang among pangandoy para nimo.
Ay, kabala ka, may. Di na ko pasagdan ang akong pag-eskwela.
Mm. Maayo hinuon. Musalig mi nimo anak na.
Congrats, mga classmates! Congrats! <laughs>
Mike!
Oh.
Congrats!
Congrats sa dato, love.
Love?
Ah, oh, manay gusto na kong itawag nimo. Kay love kita ka.
<laughs> Okay. I love you too, love. Love, Kuyog taon niyang gabi eh. Maglaag mi.
Ha? Asa man mo?
Magbar.
Ah, l- pero love, di ko pwedeng maglaag ron. Sayo mood ko ugma. Mangita kog trabaho.
Ha? Mangita kag trabaho? Summer man ron. Dapat mag-enjoy ka kay mag-college na pud unya ta.
Ah, di ko gusto nga irot ang akong oras sa paglaag-laag, love. Gusto na ko nga samtang summer, mutrabaho ko aron makakwarta ko.
Mike.
Sakto na imong gibuhat, nak. Imo gyung gianad ang imong kaugalingon og trabaho. Kay puhon, kung may kaugalingon ka na unyang pamilya, walay problema. Kay anad na kayo ka og trabaho.
Mao bitaw pa?
Pero nak, hatagi sad og time ang imong uyab, oy. Mapul-an niya ato paabot nimo.
Um, pa.
Mike, unsa man? Gusto kang padayonon pa ni nato?
Ha? Nga naman.
Wa naman kay oras nako. Puro na lang katrabaho. O kung day off sa nimo, dili ka makikita kay matuog ka. Gusto kang mopahuway.
Um,
Kung dili ti ka anhion sa inyo, di kita magkita.
sorry, love, ha? Ah, s- sige lang. Mamawi ra ko nimo.
Dili na gyud ko, Mike.
Jonah.
Gihatagan na tika og chance. Pero mao lang gihapon. Wa gihapon kay oras nako. Maong undahon na lang ni nato, Mike. Unya na lang ko kontak kag balik kung may oras na kanako.
Jonah.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sakto sa nimo gibuhat, bay. Luoy sa guys Juna nga magsigig paabot nimo nya ikaw busy kay ka.
Nakasabot ako niya, bay. Og pohon kung ubay-ubay na kog matigom. Balik ko na ko siya.
Bay.
Sa bagay karon, mag-focus lang una ko sa akong kaugalingon.
Nak, ang imong tiyo nga tuas Manila ba? May gusto siyang i-offer nimo.
O, sa man ma?
Adto kaniya pa eskwelahon og college. Ay, unsa man na okay ka?
Ah, s- sige ma.
Baguhan ko nida. Uwan ako sa Cebu. Pero mas ubay-ubay og po- opportunity dinhi. Mas maayo sa niya sa Manila kay ani ko mangitag trabaho human ko mo-graduate sa college. Kumusta naman ka si Jonah? Asa ka siya nag-eskwela, no? Siguro, nakagraduate na po to. Ah, kung wa pa gani siya uyab, balik ko na nako siya.
Wa man siya moeskwela diri sa Cebu gud.
Ha? Ah, saan di siya ni eskwela, bay?
Tuwa tingali sa Negros kay mao may nadunggan ako nga istorya nga nilarga sila sa iyang pamilya sa Negros.
Oh, di naman sana ako makita ang Facebook ni Jonah. Nag-deactivate siya? Ngano mo ka? Or... Or basig giblock ko niya. Ah, ngun anak grabe ang niya kalagot ako. Ay, mamawi ra ko nimo, Jonah. Basta maako ang kagbalik. Um. Hello, ma.
Nak, si Papa di ko.
Um, ngano mas papa, ma?
Giatake eh.
Ah, unsa?
Salamat ka na uli, kanak. Sige, Benny, pagita imong amahan nimo.
Pasensya, ma. Wa ko makahatag og oras ninyo dinhi. Grabe kay ko ka focus akong pagskwela ug pagtrabaho.
Ay, nakasabot ra to sa Papa nimo. Pero dili man gyud balikayan nga mingawon siya nimo. Nga mangita siya sa iyang anak.
Ma.
Nak, ayaw palabig focus sa imong trabaho. Gahini og oras ang mag-amahan nimo sa kinabuhi para dili ka magmahay.
Um, ma.
Ha? Ngano nangutana man ka og asa dapit si Jonas de Gross?
Kay human sa lubong ni Papa bay, ako siya doon. Di na ko gustong may mausik pa nga oras og na ako'y mahayan bay.
Ah, sige bay. Magpangutana ko. Og ako lang niya i-chat nimo kung nasa ha.
Oh, niya na address ni Jonas sa Negros. Ah, ako na yung doon. Jonah, paputa ko. Kuhaon na di kagbalik.
Oh, kinsa? Si Jonah?
Oh, sir. Niya ba siya?
Wa siya dinhi.
Oh, uh, samli siya, sir.
Dali, ubanan tika. Basahan ang pangan sa lapida.
Oh. Wa na si Jonah.
Wa na. Duna na siya ipamati pero wa niya tagda. Og wahin ang himawan nga grabe na diay ang sakit.
Jonah. Jonah, gibalik di ka. Ngano wa man ko nimo paabuta? Ngano man? Sayop ko. Dako kay kog sayop nga akong gibuhian si Jonah para sa akong pangandoy. Karon nakaingon na hilang hinuon ko nga way kwenta nga akong pangandoy nga wa na si Jonah. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalan, kaagi ni Mike nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan, sana maulit muli. Ang maong kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.